Ang doble ganger ba ay may kakatakutan? Oo, ang konsepto ng doppelganger ay may malalim na ugat sa mga kwento at paniniwalang nakakatakot. Bagamat sa modernong panahon, ginagamit ito minsan para lang tumukoy sa isang taong kamukhang kamukha mo, ang orihinal nitong kahulugan ay puno ng misteryo at panganib. Narito ang ilang dahilan kung bakit nakakatakot ang doppelganger sa folklore at panitikan. Isa. Masamang pangitain o omen. Sa lumang German folklore, ang pagkakita sa sarili mong doppelganger ay itinuturing na hudyat ng nalalapit na kamatayan o malaking trahedya. Ito ay parang babala mula sa kamatayan mismo. Naniniwala rin sila na kung makikita mo ang doppelganger ng isang mahal sa buhay, nangangahulugan itong may masamang mangyayari sa taong iyon. Dalawa. Sinasalamin ang madilim na bahagi ng sarili. Madalas na inilalarawan ang doppelganger bilang isang evil twin o ang masamang kopya ng isang tao. Ginagamit ito sa mga istorya para ipakita ang dualidad ng kalikasan ng tao, ang laban sa pagitan ng kabutihan at kasamaan sa loob natin. Halimbawa nito ang nobelang The Strange Case of Doctor Jekyll and Mister Hyde, kung saan ang doppelganger ay nagiging pisikal na representasyon ng lahat ng masamang saloobin at gawin ng karakter. Tatlo. Pagkawala ng pagkakakilanlan. Nakakatakot ang ideya na mayroong ibang nilalang na kamukhang kamukha mo at kayang kunin ang iyong lugar sa mundo. Sa mga horror story, ang doppelganger ay minsan nagpapanggap na ikaw o sa isang mahal sa buhay para makapinsala. Dahil dito, hindi mo na alam kung sino ang totoo at kung sino ang impostor, na nagdudulot ng matinding pagkalito at takot. Apat. Hindi natural o paranormal. Sa maraming kwento, ang doppelganger ay hindi ordinaryong tao kundi isang supernatural na nilalang na walang anino o refleksyon sa salamin. Ang mga katangiang ito ay nagpapatunay na hindi sila mula sa mundong ito, at ang presensya nila ay isang abnormal na pangyayari na nagpapahiwatig ng panganib. Sa kabuuan, ang pagiging nakakatakot ng doppelganger ay nagmula sa ideya na ang iyong sarili ay maaaring maging pinakamalaking banta sa iyo, isang masamang pangitain, isang masamang kakambal, o isang impostor na gustong agawin ang buhay mo.